Hindi ka na naman nagtira sa sarili mo. Tingnan mo nga ikaw, ayan ka na naman. Nasasaktan ka na naman eh.
Ano bang mali sa akin, ha? Tanga ba ako? Tarantado ba ako? Ha? Bakit na lang ako lagi nauuwi sa maling tao?
Anak, sobra ka lang magmahal. Sobra ka lang magbigay. Minsan kasi hindi ka na nagtitira sa sarili mo eh. O nak, saan ka na naman pupunta?
Eh, ma, alis lang po ako. Pupuntahan ko lang si Danica.
Nak, may tatanong lang ako sa'yo. Ano na naman ba ang relasyon ng dalawa ni Danica? Nak, hindi naman ako tutol dun. Ang ayoko lang, masaktan ka na naman, tapos ikaw na naman ang masasaktan mabuti dyan. Tandaan mo, you deserve to be loved kahit yung mukha mo, eh mukha kang gangster at manloloko. Aba naman, anak, kamahal-mahal ka naman.
Ma, alam ko naman na ayaw mo akong nasasaktan. Tsaka, mahal ko kasi si Jessica eh, tsaka si Danica. Eh, alam ko naman na gusto nyo lang mapunta ako sa tamang tao. Ma, huwag kayong mag-alala. Mamahalin ako ng mga yon tulad ng pagmamahal niyo sa akin. Tsaka, hindi ko naman gagawin yung ginawa ni Papa na manloko ng mga babae.
Alam ko naman yun, anak. Concern lang ako sa'yo. Tandaan mo, hindi ikaw ang tunay na ama ng bata. Pwede sila magkabalikan ng tatay nun, ha? Tsaka naman, anak, magtira ka naman para sa sarili mo. Ay, kamahal-mahal ka. Tandaan mo yan, ha?
Hindi magkakabalikan yun, Ma. Mahal ako nun. Tsaka, aalis na din pala ako kasi nagyaya yung si Danica na lumabas daw muna kami.
O, sige. Mag-ingat ka, ha? At ingatan mo din yung puso mo.
Siyempre naman, ako pa ba?
Sige na. Bye-bye na. Love you na.
Basta, Ma. Love you.
Sige na.
<laughs>
Huwag kang iiyak. Pag umuwi ka dito at umiiyak ka, lagot ka talaga sa akin, ha?
I got you.
Okay. Bye!
Bye, Ma. Jessica!
Tito Rico, kanina pa po kita hinihintay. Tagal-tagal mo naman po.
Eh, kasi na-traffic si Tito Rico. Siya nga pala, nasaan na yung mami mo? Alam ko, gutom ka na eh. Para makaalis na tayo.
Mami, nandito na po si Tito Rico. Aalis daw po tayo.
Ay, hi Rico. Andito ka na pala. Nga pala, may gusto akong sabihin sa'yo.
Ano yan? Nakakakaba naman ata yung sasabihin mo eh.
Ano kasi, Rico, alam mo naman di ba na gusto kong bigyan ng buong pamilya to si Jessica?
Oo. Eh, kaya nga nandito ako, di ba? Nagpapakatatay sa kanya para maramdaman niya na may tatay naman siya kahit papaano.
Sobrang bait mo kasi at hindi ko kayang tumbasan yun.
Ay, mahal ko naman kayo mag-ina eh. Tsaka, huwag ka mag-alala. Sana soon maging parte din ako ng maging pamilya niyo.
Natatakot kasi ako eh. Natatakot ako na lahat ng ginagawa mong kabutihan sa amin hindi ko matumbasan. Lalo na ngayon na bumabalik na yung totoong tatay ni Jessica.
Ganun ba? Okay lang. No worries. Basta, sana, pwede ko pang dalawin dito si Jessica kahit papano. Kahit paminsan-minsan.
Oo naman. Walang problema doon. Sana makahanap ka rin ng babaeng magmamahal sa'yo. You deserve to be loved.
Salamat.
Sige na, Jessica. Paalam ka na kay Tito Rico mo.
Bye.
Salamat.
Oo, anak. Ano bang nangyari, ha? Akala ko aalis kayo at ngayon nandito ka na. Tanghaling tapat, nag-iinom ka.
Wala na, ma. Hindi na kami tumuloy.
Ano nga ba sinasabi ko eh? Nagmahal ka na naman kasi sa maling tao. Binigay mo na naman lahat. Hindi ka na naman nagtira sa sarili mo. Tingnan mo nga ikaw, ayan ka na naman. Nasasaktan ka na naman eh.
Ano bang mali sa akin, ha? Tanga ba ako? Tarantado ba ako? Ha? Bakit na lang ako lagi nauuwi sa maling tao?
Anak, sobra ka lang magmahal. Sobra ka lang magbigay. Minsan kasi hindi ka na nagtitira sa sarili mo eh. Kaya ka nasasaktan mabuti. Huwag ka mag-alala. Makakahanap ka din ng babae na magmamahal sa'yo talaga. Deserve ng pagmamahal mo na. Huwag kang mag-alala. Basta huwag kang magmamadali.
Eh, ma. Bakit ako lagi nauuwi sa maling tao? Yan ba yung gusto nila, ha? Yung niloloko sila, tinatarantado sila?
Anak, ganun talaga. May mga taong ganun. Basta ikaw, huwag ka malungkot. Kakahanap ka din. Ikaw pa ba? Sarap-sarap mong mahalin kaya. Basta huwag ka lang magmamadali. Makakahanap ka din, ha?
Salamat, ma.
Tama na nga yan. Upo ko pa to sa'yo eh. Pag-ibig lang yan eh. Ako na lang.
Ma, ano ba?
Pinapatawa lang kita.
Hindi ka na. Gutom na ako eh. Namimiss ko yung luto mong adobo.
Eh, halika na.
Tara na.
Mami, si Tito Rico, oh.
Ang lapit.
Hi, Tito Rico.
Uy!
Namiss na po kita. Kamusta ka po?
Kamusta ka rin, Jessica? Ikaw, Danica. Ako, busy kasi sa work kaya hindi na rin ako nakakadalaw sa inyo eh. Pero okay lang naman ako.
You look cute ah. Inspired ka siguro.
Oo, kasi may girlfriend na rin naman ako eh. Tsaka, dito nga ako sa kanila eh. Susunduin ko siya kasi may dinner date kami mamaya.
Nice. I'm happy for you. Ang swerte niya sa'yo.
Sa totoo lang, masaya din ako para sa inyo. Tsaka masaya din ako na dumating na siya sa buhay ko. Finally, nakatagpo din ako ng taong mamahalin ako ng tama. O siya, paano? Aalis na rin ako. Naantay ko na siya, pababa na siya eh.
Sige, alis na rin.
Sige, bye!
Bye-bye po.
Ingat kayo ah!
Ayan ka na naman, ha? Baka naman ibigay mo na naman lahat. Tandaan mo. Kahit nagkamali ako.
Jessica! Ah, bukang-buka? Ah, sige, sige. Sorry, sorry, sorry. Ganyan. Okay.
Rolling! 3, 2, 1!
Wait, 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 wait. I'm so bad. Ay, okay. Okay, go. Oh. Ano ba nangyari, anak? Akala ko ba aalis kayo nung mag-inang minamahal mo? Cut. Mali ako. Ako na.
Hindi ko alam kung ako'y lasing o si Mami.
<laughs> Ako yung lasing. Sorry na, kasi nag-adlib.
Kung mag-inang minamahal mo.
Uulitin ko, okay. Seryoso na ako, promise. Okay.
Mami lasing.
Ako lasing. Lalasing ako sa antok. Inaantok ako.
Okay.
Okay.
Ready?
Oh, bakit? Anong nangyari? Ayan na nga ba sinasabi ko eh. Nagmahal ka na naman sa maling mahal, mahal na tao. Ano ba, Rachel? Okay.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha.
At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
Hey!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.